Kanor, lalamig na itong palabok mo. Ito, kain na. Habang wala si Dagul, pag nandiyan si Dagul, wala nang makakain yan.
Sige, naantok ako. Ikaw na lang, tira mo na lang yung sa akin, yung isa. Mamaya na lang, higa muna ako dito. Medyo papahinga lang ako. Mamaya magba-vlog na naman tayo, gawa naman tayo ng content. Ay, kumain ka na dyan.
Ah, kumakain ka, no? Ikaw lang mag-isa. Inaga ko pala si Mang Kanor, ha? Teka lang, natutulog pa mo.
Di pa ngayon. Alis na ako niyan eh. Ubos ito, ah. Ano mapupuntahan? Punta ko si Apong Boy, nag-ano na oh. Nag-spray na ng palay.
Sige, hayaan mo dyan, iwanan mo na lang dyan.
O, iwan ko lang ito isa sa'yo, no?
Sige, sige.
Bahala ka na dyan, ha? Yung aso, binabantayan mo, baka kainin itong palabok.
Ah, dalawa pa rin pala ako dito, ha? Isa. Dalawa. Matulog ka lang dyan. Solve yung mukha mo. Sarap mo.
Uy, kumain ka na pala, hindi mo sinasabi ah. Naubos mo?
Ulan. Huh? Ba't nilagay mo naman sa mukha ko?
Kadarating ko lang eh.
Sino nilagay nito?
Ewan ko, kaya nga ginising kita, akala ko na sobrang sarapan ka. Eh, nilagay mo sa mukha mo, ginawa mong facial.
Ah? Dagul! Ayun ako tumatakbo.
O, sa akin na to, ha? Yan, natural, binigyan na kita, ha? Taksi po!